Sabi ni Cielo Magno, i-live stream, i-open to the public ang bicameral conference ng Senate at ng House. Yan yung bicameral, meaning bicam, House of mga congressmen at mga senador, meeting yan sila to finalize the, uh, what do you call this, the entries there in the budget for the General Appropriations Act na bobotohan ng mga senador at kongresista. Aba, wala pa nga twenty-four hours, sumagot na agad si best friend ko, si Romualdez. <laughs> Nasabi niya, payag siya. At ito, ang sabi niya, bantayan nyo kasi pera nyo ito. Bantayan nyo ang kaban ng bayan kasi pera nyo ito. Anak ng tinapa ka naman. Yung akala mo na talaga, bobo na talaga kami, bobong bobo na kami. Ikaw na nga dyan, binabantayan namin, tapos babantayan pa namin yung bicam. Ikaw pa magsabi na bantayan namin yung bicam dahil pera namin yan. <laughs> Ikaw na nga binabantayan namin eh. Kasi baka ubusin nyo dyan eh.